Hindi magnesium supplements. It's ang bitaminang dapat mong iniinom sa gabi at tatlo na dapat iwasan para bumuo ng kalamnan. Alam mo ba, kahit mag-push up ka pa ng magdamag, mag-protein shake tuwing almusal at uminom ng sangkaterbang supplements araw-araw sa loob ng 100 araw, kung kulang ka sa tamang bitamina sa gabi, eh sorry na lang. Baka muscle mo pangarap pa rin. Oo, narinig mo na siguro na magnesium daw ang sagot sa muscle recovery. Pero teka lang, huwag muna tayong magpadala sa hype dahil ang totoo, hindi lang magnesium ang bida sa gabi. Sa ilang segundo, ibubulgar ko sa iyo ang dalawang bitamina na mas epektibo, mas mabilis at mas tahimik gumalaw habang tulog ka. Parang ninja ng muscle repair. Bakit sa gabi? Dahil 70% ng pagbuo at pagkumpuni ng kalamnan ay nangyayari habang tulog ka, lalo na sa pagitan ng 11 ng gabi hanggang 3 ng madaling araw. Habang nananaginip ka ng lumpiang Shanghai, abala ang katawan mo sa pag-aayos ng mga nasirang muscle fibers. Naglalabas ito ng hormones tulad ng growth hormone na tumutulong sa iyong mga kalamnan na lumago at maging mas malakas. Ang magandang tulog ay hindi lamang nakakatulong sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa mental na kalusugan. Kaya't mahalaga ang tamang pahinga matapos ang isang araw ng matinding ehersisyo. Kaya heto ang plano. Uumpisahan natin sa pangalawang pinakamahusay na supplement. Yung madaling hanapin sa botika, hindi kailangang magpa-import. Tapos ibubulgar ko ang pinaka-best na kadalasang nalilimutan ng marami. At para hindi masayang ang effort mo, sasabihin ko rin ang tatlong supplements na dapat mong iwasan sa gabi. Yung mga akala mong nakakatulong pero sa totoo lang parang ex mong pabigat lang. Kung gusto mong gumising na mas malakas, mas energized at mas handang magpa-flex sa salamin, samahan mo ako hanggang dulo. Like mo na to kung gusto mong bumuo ng kalamnan habang tulog at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang health tips na swak sa ating edad, kultura at panlasa. Una, Vitamin D3. Alam mo yung pakiramdam na parang may gumagawa ng miracle habang tulog ka? Ganyan ang epekto ng vitamin D3 kapag ininom mo sa gabi. Habang nakasnooze ka, tahimik pero todo trabaho ang katawan mo. Pinapa-activate ng vitamin D3 ang mga muscle receptors mo na tinatawag na VDR. Parang may mga tiny foreman sa loob ng katawan mo na nagsasabi sa kalamnan, "Oh, humigop na ng calcium at phosphorus. Kailangan natin yan para lumakas." At hindi lang yan, habang nananaginip ka ng beach sa Palawan, tumataas din ang testosterone levels mo. Oo, kahit senior na tayo, may laban pa. Ang testosterone 06 ang tumutulong sa katawan mong gamitin ang protein na kinain mo sa araw para bumuo ng bagong muscle habang tulog ka. Kung kulang ka sa vitamin D, mabagal ang muscle repair mo. As in hanggang 64 ang binabagal. Parang traffic sa EDSA pero sa loob ng katawan mo.
Bonus pa, ang vitamin D3 ay hindi lamang kilala bilang isang mahalagang nutrient, kundi ito rin ay may kakayahang labanan ng inflammation. Ibig sabihin, binabawasan nito ang pamamaga ng kalamnan at pinipigilan ang muscle breakdown, lalo na sa edad natin kung saan ang muscle loss ay parang uninvited guest na ayaw umalis. Sa pagdagdag ng vitamin D3 sa ating dieta, nagiging mas matibay ang ating mga kalamnan at mas nagiging madali ang pagpapanatili ng ating pisikal na kalusugan. Kaya kung gusto mong bumawi ng lakas, uminom ng 2,000 hanggang 4 na international units ng vitamin D3 kasama ng hapunan mo, lalo na kung may healthy fats. Pwede ring natural sources, grilled salmon na may herbs, parang fiesta sa plato, roasted mushrooms with rosemary masha, sweet potatoes na may grass-fed butter, salad na may cod liver oil sa dressing. Promise hindi mo malalasahan. Isang baso ng fortified milk bago matulog. Ang combo na yan pang-olmya ng dating. And ayon sa Harvard study, dagdag 1.2 p kilo ng muscle mass sa mga seniors na umiinom nito araw-araw. Hindi na masama ba? Ngayon, kung ang vitamin D3 ay parang foreman ng muscle building, si zinc naman ang engineer na tahimik pero matalino at hindi gumagana ang isa kung wala ang isa. Parang si Batman at Robin o si Lola at ang kanyang tsinelas. Hindi mapaghihiwalay. Mga ka-GK, salamat sa inyong patuloy na panonood. Okay ba ang paksa natin? Kung oo, itype ang isa sa comment section. Ilagay mo rin kung saan ka nanonood. Mahalaga kayo sa amin. Tuloy natin ang kwento sa zinc, ang susunod na gabi-gabing bida sa muscle recovery. Pangalawa, zinc. Kung si vitamin D3 ang foreman ng muscle building habang tulog ka, si zinc naman ang engineer na tahimik pero matalino. Sa mga malalim na yugto ng tulog, yung tipong hindi ka na 05:28 magising kahit may nag-video ka sa kapitbahay, doon lumalabas ang growth hormones mo, pero may catch. Hindi sila gumagana ng maayos kung kulang ka sa zinc. Ang zinc ang naguutos sa mahigit 3 enzymes na mag-repair ng muscle tissue habang tulog ka. Kapag sapat ang zinc mo, tuloy-tuloy ang trabaho nila hanggang 6 hanggang 8 oras. Pero kung kulang, naku, parang nag-half day lang ang mga enzymes mo. Apektado ang 44 ng seniors. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit mabagal ang recovery at masakit ang katawan pagkagising. Bukod pa dyan, si zinc ay parang delivery truck ng amino acids. Dinadala niya ito diretso sa muscle cells para maging bagong muscle fibers. Dahil dito, ang iyong katawan ay nagiging mas epektibo sa pagbuo ng mga kalamnan na nagre-resulta sa mas malaking lakas at tibay. Kaya kung gusto mong gumising na parang bagong ligo sa lakas, zinc ang isa sa mga sekreto na dapat mong isama sa iyong diet. Ang mga supplements nito ay mine hanggang 30 mg ng biozinc, halos 3 ng karaniwang nakukuha ng senior sa pagkain. Pero ang malungkot, hindi ito madalas nasusuri ng mga doktor. Mababa ang zinc, mabagal ang paggaling ng sugat, bagsak ang testosterone at hindi nagagamit ng katawan ang protein na kinain mo. Sayang ang ulam. Ayon sa University of Michigan study, Ang mga seniors na uminom ng 20 mg zinc araw-araw ay synthesis at 40 porong mas mabilis na recovery. Parang may magic switch na binubuksan ng zinc sa genes mo para sabihing, "O kalamnan, mag-repair ka na." At kung curious ka, ginamit na ito ng mga ancient Egyptian healers paro na taon na ang nakalipas para gamutin ang sugat ng mga mandirigma. Nagpapakita ng kanilang kaalaman sa mga natural na lunas. Kaya kung gusto mong maging warrior ng wellness, inumin ang Zinclement mo 2 oras bago matulog, kasama ang isang basong tubig upang mapabuti ang iyong immune system at mapadali ang iyong pag-recover sa mga sakit. Sa pagsunod sa simpleng hakbang na ito, makakamit mo ang isang mas malusog at mas masiglang katawan. Pero, teka lang, hindi lahat ng bitamina ay dapat iniinom sa gabi. Oo, may mga supplements na akala mo ay nakakatulong pero sa totoo lang, parang kontrabida sa muscle recovery mo. At ang una sa listahan, B-complex. Let's talk about it. Bakit ito ang unang dapat mong iwasan sa gabi, lalo na kung gusto mong gumising na hindi parang nabugbog sa panaginip? Number 1, B-complex. Kung may award para sa pinakaakalang mabait pero may tinatagong sumpong, baka si B-complex na yon. Lalo na kung iniinom mo sa gabi. Marami sa atin, lalo na ang mga seniors, ay umiinom ng B vitamins araw-araw. Sabi nga ng doktor, maganda raw ito para sa enerhiya, nerbiyos at metabolismo. Pero heto ang twist, kapag ininom mo ito bago matulog, parang sinabotahe mo ang sariling muscle goals mo. Ang mga B vitamins ay talagang mahalaga sa ating pangaraw-araw na mga aktibidad. Ngunit ang kanilang stimulating effects ay maaaring makasagabal sa ating pagtulog. Sa kabila ng mga benepisyo nito, mabuti sanang malaman natin ang tamang oras ng paggamit nito upang hindi maapektuhan ang ating pangkalahatang kalusugan at fitness objectives. Lalo na kung nais nating mapanatili ang magandang pangangatawan. Ang B-complex ay may mga sangkap na B6, B1, niacin at riboflavin, mga nutrients na parang alarm clock ng katawan. Pinapabilis ang tibok ng puso, pinapaalerto ang utak at binibigyan ka ng energy boost na hindi mo naman kailangan sa oras ng tulog. Maganda ito sa umaga. Oh, pero sa gabi parang nagkape ka ng triple shot bago humiga. Good luck sa mahimbing na tulog. At alam naman natin, hindi sa gisingan nabubuo ang kalamnan. Kailangan ng katawan mo ng deep sleep para maglabas ng growth hormone, ayusin ang mga nasirang muscle fibers at gawing bagong lean tissue ang protein na kinain mo. Pero kung gising ka pa rin dahil sa B-complex, hindi ka makakapasok sa slow wave sleep. Yung parte ng tulog na parang spa para sa kalamnan mo. Ayon sa isang 2 sina-study sa sleep medicine, ang mga seniors na umiinom ng B complex sa gabi ay nagkaroon ng mas kaunting melatonin, mas maikling tulog at mas konting oras sa muscle repair mode. Dagdag pa, tumataas ang cortisol, ang stress hormone na hindi lang nagpapagising, kundi literal na binabali ang muscle proteins mo para gawing enerhiya, parang demolition crew sa katawan mo.
Kaya kung gusto mong bumuong kalamnan, simple lang ang aral. Walang B-complex sa gabi. Inumin ito sa umaga kasama ng almusal upang mapalakas ang iyong enerhiya at mapabuti ang iyong pagtutok sa mga gawain. Hayaan itong pasiglahin ang araw mo at bigyan ng katahimikan ang gabi mo para sa tunay na muscle recovery. Sa pamamagitan ng tamang oras ng pag-inom, mas masusustentuhan mo ang iyong mga layunin sa pagbuo ng kalamnan at magiging mas epektibo ang iyong pag-ehersisyo. Ngayon, kung si B-complex ay parang alarm clock sa gabi, si vitamin C ay parang party guest na hindi marunong umuwi. Akala mo helpful pero sa gabi medyo istorbo sa muscle repair. Alamin natin kung bakit hindi ito dapat iniinom bago matulog, lalo na kung gusto mong gumising na parang bagong ligo sa lakas. Number 2, Vitamin C. Kung may most popular award sa mundo ng vitamins, panalo si Vitamin C. Para sa immunity, balat at wound healing. O, bida siya. Pero pagdating sa muscle building sa gabi, medyo may attitude. Ang vitamin C ay isang powerful antioxidant. Sa umaga, okay yan, parang bodyguard ng cells mo. Pinoprotektahan ang iyong katawan mula sa mga free radicals at iba pang harmful substances. Pero sa gabi, kailangan ng katawan mo ng konting oxidative stress para matrigger ang muscle repair at regeneration. Parang training montage sa pelikula, kailangan ng konting hirap para lumakas at umunlad ang iyong physical na kakayahan. Kaya mahalaga ang tamang balance ng mga nutrients sa iba't ibang oras ng araw. Kapag ininom mo ang vitamin C bago matulog, pinipigilan nito ang signal na nagsasabi sa katawan mong oo, oras na para mag-repair. Nabibitin ang muscle protein synthesis at hindi na-activate ang mTOR signaling, ang VIP pass ng amino acids papunta sa muscle cells. Sa madaling salita, hindi makapasok ang mga nutrients sa parte ng muscle growth. At hindi lang yan. Si vitamin C medyo hyper din. Tumutulong itong gumawa ng norepinephrine, isang brain chemical na parang DJ sa utak mo. Gising pa tayo, mga kaibigan. Kaya maraming seniors ang nagrereklamo ng pag-ikot-ikot sa kama. Parang may dance party sa isip nila. Sa slow wave sleep nagaganap ang tunay na magic. Growth hormone release, tissue repair, collagen activation. Kung wala ito, sayang ang protein sa sinigang mo. Kaya kung gusto mong gumising na parang bagong ligo sa lakas, inumin ang vitamin C sa umaga. Hayaan mong magtrabaho ang katawan mo sa 3:19 gabi. Tahimik pero epektibo. At kung akala mo tapos na ang listahan ng mga akala mo okay pero hindi pala, heto na ang ultimate kontrabida sa gabi, caffeine. Oo, kahit yung konting kape lang na iniinom mo habang nanonood ng teleserye bago matulog. Pag-usapan natin kung bakit kahit pa-decaf ay dapat iwasan kung muscle recovery ang habol mo. Number 3, caffeine. Kung may pasaway sa mundo ng supplements tuwing gabi, si caffeine na yon. Akala mo nasa tasa lang ng kape sa umaga pero nako, sneaky siya. Pumapasok din sa mga pre-workout powders, energy multivitamins at kung minsan pati sa mga tsaa na akala mo'y pampakalma. Sa umaga, okay si caffeine. Parang kaibigan mong maingay pero nakaka-energize.
Nakakatulong sa focus, sirkulasyon at pagbangon mula sa antok. Pero sa gabi, parang bisitang hindi marunong umuwi. Ang epekto, disaster sa muscle recovery. Kung sa umaga siya ang nagiging dahilan ng iyong sigla at ginhawa, sa gabi naman ay nagiging hadlang sa maayos na tulog. Ang mga oras ng pahinga ay napakahalaga para sa iyong katawan, lalo na pagkatapos ng isang nakakapagod na araw, at ang caffeine sa gabi ay nagiging sagabal sa prosesong ito. Bakit? Dahil pinapaalerto nito ang central nervous system mo at pinapataas ang cortisol, ang stress hormone ng katawan. Oh, may energy boost pero may kapalit. Pinipigilan nito ang muscle protein synthesis. Ibig sabihin, hindi nagagamit ng katawan mo ng maayos ang protein at collagen na kinain mo para bumuo ng bagong muscle fibers. Sayang ang tinolang may malunggay. Mas malala pa, hinaharang ni caffeine ang adenosine receptor sa utak mo. Iyan ang nagsasabi sa katawan na tulog na tayo. Kapag walang adenosine, mahirap makatulog. At kung makatulog ka man, ang deep sleep mo ay parang short film bitin. Eh doon sa deep sleep, naglalabas ng growth hormone ang katawan. Doon inaayos ang mga kalamnan. Kung kulang ito, parang nag-repair crew ka na walang tools. Ayon sa isang 2020 study sa Nutritional Neuroscience, ang mga seniors na uminom ng caffeine 6 na oras bago matulog ay nawalan ng 28% more lean muscle mass kumpara sa mga hindi uminom. Kahit pareho lang sila ng protein intake, ang culprit na basag na tulog, mababang growth hormone at mahihinang kalamnan. Kaya kahit healthy ang diet mo, kung may kape ka pa sa hapon, baka hindi mo nararamdaman ang full benefits. Pero good news, sa simpleng paglipat ng caffeine sa umaga, tumaas ng linsam na porsyento ang muscle mass ng mga senior sa loob ng 3 buwan. Imagine mo yon, walang dagdag na supplements. Timing lang ang binago. So heto ang aral, hindi masama ang caffeine, pero dapat sa tamang oras. Kung gusto mong ang collagen at protein mo ay magtrabaho ng tahimik at epektibo sa gabi, ilagay mo ang caffeine sa umaga. Walang kape, walang taa at tiyak na walang caffeinated supplements. Pagkatapos ng tanghalian, upang mas mapabuti ang iyong kalidad ng tulog at ma-maximize ang benepisyo ng mga ito. Sa ganitong paraan, masisiguro mong ang iyong katawan ay nakakakuha ng sapat na pahinga habang ang mga nutriente ay nagtatrabaho sa iyong mga kalamnan at balat sa buong gabi. Usap tayo, kagintong kalusugan. Alin sa mga bitamina na nabanggit ko ang hindi mo namamalayang iniinom mo sa gabi? Aminin mo na. Baka guilty ka sa isa. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ikwento mo sa akin. Binabasa ko ang bawat isa at seryoso ako. Interesado akong marinig ang karanasan mo baka pareho pa tayo ng supplement na pinagsisihan at kung handa ka ng seryosuhin ang muscle recovery, yung tipong lakas na karapat-dapat sa edad mo, may espesyal akong ginawa para sa bonus alert! Ang aking 15 araw na muscle recovery meal plan ay punong-punong, higit sa apat na high-protein meals at collagen.
rich recipes na talagang dinisenyo para sa muscle growth. Walang kalat, walang pampagul. Lahat ng recipe ay iniiwasan ng mga bitamina na nabanggit kong hindi dapat sa gabi. At oo, isinama ko rin ang exact timing strategies para sa tamang vitamin absorption. Makikita mo ang link sa pinned comment o sa description sa ibaba. Huwag palampasin. Pero teka, may mas exciting pa. Sa susunod na video, ibabahagi ko ang isang lihim na magbabago ng pananaw mo sa lakas ng binti. Clinically proven ito na nagpapataas ng muscle activation ng 34 na porsyento kahit walang kahit anong ehersisyo. Oo, kahit nakapwesto ka lang sa sofa, kaya kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, gawin mo na ngayon. Huwag mong palampasin ang video bukas. Promise, show shock ka sa technique na to. At malamang hindi mo pa ito naririnig kahit saan. Kita-kits, mga kagintong kalusugan. Para sa lakas na may puso, malasakit at kalusugang may kwento.